So, 6 a.m. ngayon na umaga, so maagang pumunta sa bahay si St. Peter, no, pangalan si Kuya Delfin. May dala siya ritong forms para sa panibagong membership, no, ng
Tagalog. Saan sa'yo?
Akin sir yan.
Ha?
aking family members.
Sir, pandesal po.
So,
May
Sa'yo to?
balak kong
dala akong pandesal, sir.
Ay, sorry.
ipa-kuna ng plan yung asawa ko si Marion, saka kapatid ko isa.
Mainit po, sir, pandesal. Sa bundok pa yan.
Or tatay ko, depende, no? Tapos, fully paid na ako ngayon. Tapos na ako sa 5 years. Nahirapan sa akin si Kuya Delfin, eh. Ito si Kuya Delfin, no? Hirap na hirap sa akin ito. <laughs> Ayan, Kuya Delfin!
Okay lang po yun. Tiyaga-tiyaga lang po. Okay po.
Kaya siya nahirapan sa akin kasi pag naniningil na siya, hindi ako nagbabayad agad. Sinasabi ko, wala pang 3 months. Kailangan, pag 3 months, sasaka mo ko singilin.
Sa today, I have no
Hindi pala ganun ang St. Peter.
Asan pa fill upan to?
Kasi meron silang grace period lang na 60
Yan po sir, mga boxes, sir. Mga box.
Ang dami pala ito.
days after ng 1 month na naglapse. Tama ba, Kuya Delfin?
60 days ang grace period.
Ayan, 60 days ang grace period ni St. Peter after ng 1 month na naglapse ka.
Mm.
Kaya ang total ay 90 days.
Mm, ba?
So after 90 days na hindi mo nabayaran si St. Peter, yung online sa portal, hindi ka na makakabayad doon. Pupunta ka na sa mismong office nila, doon ka magbabayad.
Mm.
Yun ang mangyayari doon. So ano pa ba ang magiging problema? Ah, ang magiging problema, mag-reinstate ka.
Yes, reinstatement.
Nung chinek ko, kung ano ibig sabihin ng reinstatement, may additional payment ka na 500.
Plus yung new price.
Tapos, ang problema pa doon, kapag nag-reinstatement ka at naabutan mo, nagbago ng program, nag-upgrade sila ng price, from halimbawa ako 900 a month, naging 1,100, eh, additional 300 yun sa mga remaining months na hindi mo nabayaran. Kaya po sa mga kukuha dyan ng St. Peter Plan, make sure na nagbabayad ka on time at hindi mo hintay mag-lapse ng more than 90 days kasi bukod sa reinstatement fee na 500, mapupunta ka na doon sa panibago nilang presyo.
Presyo. Right.
So, yun yung mga consequences. So, bakit nandito si Kuya Delfin? Dahil tapos na nga yung aking 5 years program. Sabi ko dito sa aking asawang si Marion, syempre kapag ikaw naman ang nawala, ayoko namang mahirapan ako o yung mga anak natin. Di natin masabi, baka, hindi, baka kasi mauna ako sa'yo, di ko rin na masasabi, di ba?
Asawa niya pala ako. Kala ko hindi ako asawa.
Baka mauna ako sa kanya.
Ang
Nakalimutan ko lang.
O so kung wala na ako, paano yung mga anak ko, mahirapan mag-asikaso sa
buhay wither-wither lang.
Purpose.
kanya. So ayoko mahirapan yung mga anak ko. Kaya ito talaga sapilitan pa ito. <laughs> Sabi niya, hindi, ang bata-bata pa nga naman yan, di pa naman siya mamamatay, ano? Oh, <laughs> ginising ko ng maaga. Sabi ko, hindi, magpirma ka dyan ng ating St. Peter Plan. Hindi po pwedeng hindi kasi hindi yung para sa atin, para yun sa ating mga anak. Buti na lang si Kuya Delfin, napaka-flexible din. Kaya 6 a.m. pumunta. <laughs> Kasi po may college tong si Marion, di ba?
Ilang taon ko na?
Kaya sabi ko pumunta ka maaga.
Ha? Ilang taon ka na?